Ano na naman niya? May napulot na naman daw siya.
Nagado.
Oh my God!
Natay kinalkal.
Namasura na naman siya.
Nagbago pala tang angot da. Oh, balda ni eh.
Oh, huwan nga mo nga ikot ang tarupam ah.
Mayat dahil. Made in Korea.
Ne.
Pang babae.
Namasura na naman siya. Ganyan siya nagaling dun sa dumpster, no?
Oh.
Oo.
Ah, pang Santa Claus. Pang babae lahat ata oh.
Oh, ayan.
Ang gaganda oh. Tikman.
Ayan, no? Puro damit naman yung nakuha niya ngayon.
Oo.
Ilaba muna natin bago mo kalkalin, please. Ha?
Sige.
Mas magandang ilaba muna. So, yan yung napulot niya ngayon.
Oh, buo ng ganyan oh. Dami oh.
Naka-plastic naman siya.
Oh, ganyan oh. Hmm.
May Burberry pa yata yan, oh.
Hindi, everything.
Ay. <laughs>
Everything.
Ah.
Jacket. Oh, sweater. Ah, ganda.
Oh. Yung sa harap niya.
Made in Korea. Ang ganda ng tela oh.
Oh, okay. Yeah, oh, ang ganda pa nga, oh. Bagong-bago. Oh, yan. Nag-ukay-ukay na naman siya.
Nung nakaraan sapatos lahat.
Thank you, kuya. Puro sapatos lahat.
Oh, ngayon damit naman.
Ngayon, puro damit naman. <laughs> O tara, ilaban na natin yan.
<laughs> Ano to? Teka, tignan. Ay, pang bata. At ay. Ay, hindi.
Ayan. Magpapatay na tayo ng ukay-ukay dun sa Pilipinas.
Parang bagong-bago oh. Walang ano?
Ah, oo nga. Mukha nga siyang bago, guys.
Parang hindi na nagamit.
Hindi, sa bagay dito kasi sa Hong Kong, ganyan sila, maalaga sila sa mga gamit. Ang galing. O, happy ka na.
Kaya hindi na ako bibili.
Happy.
Ano, nakaganito.
Marami na naman siyang ipapamigay sa Pilipinas.
Nakaganyan kanina. Tinignan ko.
Oo.
Ay, for damit. Eh, di, kinuha ko na.
<laughs> Hindi mo malang binidyo para nakita nila galing talaga doon.
<laughs> Ay, oo nga pala na. Eh, eto, oh.
Kalimutan na naman niya.
Short.
Okay, sige na, ilalaban na natin. Good job, kuya. O, ayan, ilalaban na na daw niya yung mga napulot niya.
Ito.
O, light yan. Nailagay na niya yung iba doon.
Smile.
<laughs> Smiley talaga.
Ito, pambabae, oh.
Diba? Libre pa naman yung mga sabon namin, disinfectant, tsaka Fabcon.
Ano to? Ay, ito yung minamas nila, no? Yung,
Ewan ko, ilagay mo na lang din lahat. Tapos, ilagay na lang natin sa box yan.
ano to?
Lahat.
Pantulog mo! May pantulog ka na, oh!
Ilagay mo na doon.
Oh, may pantulog ka na!
Hindi siya light, light, light. Pwede rin naman, i-mix mo na lang dyan. Lahat yan. Silk, yan.
Wala ito yung pantulog mo, oh.
Oo. Sige, shoot ka lang na lang ng shoot dyan sa ano. Para mailaban na lahat. Puro light muna ang ilagay mo.
Grabe, oh. Teka lang, ah, baka may pera siya.
<laughs> Baka daw may pera.
Wala.
May pera sa basura. Grabe, naghanap talaga siya kung may dollars. <laughs> Abusado ka naman daw.
Wala.
Grabe ka.
Ay, malay mo. Oh, gaganda nito, oh.
Wala nang white.
Ito.
Yan. Sige, shoot mo na lang lahat dyan. Okay na.
Ala, ang dami.
Lagyan natin ng disinfectant. Tsaka laundry detergent. O, sige. Yung violet, yan eh. Sama mo na. O, sige. Larga, laba.
Ang dami oh. Wala na.
Mamaya ulit yung mga dark.